What's up guys? <clears throat> What's up guys? Magandang hapon sa ating lahat. Araw ngayon ng Martes, Pizza Gis ata ngayon. No. Oras natin ngayon alas 4:50 na ng hapon. Dito pa rin tayo sa Saudi ngayon. At andito ako ngayon sa labas ng accommodation sa may bakante. May diserto dito. Nagpagala-gala. At napakaliwanag ang araw ngayon guys. Pero malapit nang ano yan. Malapit nang mawala. Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Katatapos ko lang kumain. Kumain ako ng alas 4. At nagala-gala ako dito para magpatunaw sa kinakain. Busog na busog ako eh. Ayan o. Tingnan niyo ang araw. Napakaliwanag. Pero malamig ang hangin. Malamig ang hangin ngayon. <clears throat> Ayun ang accommodation, oh. May bakod. May bakod nga yero nga puti. Andito ngayon ang <clears throat> ano, napakalawak nitong ano at malinis. Ayan oh. At nag-green green na ang mga damo dito. Kasi malamig na eh. Buhay na sila. Buhay na. So ngayon, babalik na rin natin camera para maganda ang kuha. Nakahiga na ako doon guys, pero parang ano, busog kasi ako. Gusto ko magala-gala. Wala namang magalahan dito nga malapit na ano kasi disyerto kasi. Dito tayo sa disyerto gagala. Maglakad-lakad ako dito. Ano? Yan ang araw. Malapit nang lumubog ang araw guys. At kadalasan tuwing hapon or umaga nandito ako. May simento dito. Yan. Hindi ko alam kung bakit anong gagawin nito. Laruan ata ito dito eh.
Hanggang doon to. Ayun dyan ang highway. Ano. Nilalamig ako kanina. Pagkatapos kong naligo, nainitan na naman ako sa loob. Ay nako, Diyos ko po, ano ba tong panahon dito? Hindi mo maintindihan. Yan, maraming sakyanan sa kalsada guys. Oh. Yan na, may ano dyan, oh, tulay. May tulay dyan. Ito, probinsya kasi ito dito sa Saudi. Sa Al-Qasim Province ito. Sakop ito sa ano, Al-Qasim Province. Itong Al-Ras ang tawag dito, ang bayan. Al-Ras. Yan. Yan ang accommodation, no? Doon banda ang bayan, makapala, napakalayo pa. Mga 100 kilometer ata yan. Diyan. Nasa dulo kasi kami. Kalahati ng disyerto. Ayan. So standby muna tayo guys. Magantay tayo kung anong magandang bibidyohan natin dito. Dito lang naman ako. Pansamantala muna tayong magbabay. Ayan guys, welcome back to my channel. Ayan, oras natin ngayon alas 5:11 na ng hapon. Dito pa rin tayo at ang araw palubog na. Lumubog na ang araw guys. Yilong-yilo na ang araw ngayon, no? Ayan. Oh, dyan ang kasadpan. Kasadpan yan dyan eh. Silangan dito sa kabila. Ayan, oh. Wow. Ayan. Ang ganda ng sunset ngayon. Ano. At umilaw na rin ng mga poste guys. Ayan.
Oops. Yan doon, oh. Ang ganda ng ano, ang ganda ng ang ulap, ang clouds, oh. May mga nakaguhit doon. Ayan. Hindi ko pala ma-zoom ito kasi naka-stabilize. Naka-stabilize pala itong camera ko ngayon. Hindi ma-zoom. Oh, ang ganda ng araw. Kasing ganda niya. Wow. So maagang maagang lumubog ang araw ngayon, guys, kasi taglamig, winter. Pag winter, alas 5, alas 5 pasado, lulubog na ang araw. Pag tag-init, summer, summer ba yung tag-init? Tama ba? Oo. Tama. Tama daw. Alas 7 or alas 6 na pasado, lulubog ang araw pag tag-init dito. Mahiwaga talaga itong lugar na to eh. Ayan oh. Ayan ang araw. Magpicture nga tayo sa araw. Wow. Lumubog na. Kalahati na lang. Oops. Ngayon, ang gagawin natin, magmontage tayo dito sa may deserto habang maliwanag pa. Oh, wow. Gagamitin ko sana itong ano, pero wala eh. Wow, yan. Yan, highway doon, highway, yan. Oh, pagdating dito, ayun, ang araw, wala nang nakita. Liwanag na lang. At maya-maya, didilim na dito, guys. Oh. So hanggang dito lang tayo, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At finally ngayon, guys, sa oras natin alas 5:14 na sa hapon, ayan, lumubog na ang araw. Ayun, wala na. Nandito pa rin tayo kasi maliwanag pa naman at hindi pa masyado malamig, maano pa, ma-carry pa ang kalamig ngayon. So dito muna tayo pagala-gala dito. Yan o. Ngayon. So <clears throat> hanggang dito lang muna ako, guys, at maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat. Mag-ingat kayong lahat dyan. Bye-bye.